Tawid tayo sa kabila. Doon sa Tarog. Doon. Hindi mo kay Papa Lolo. Papa Lolo, yung Tarog puntahan natin.
Ay, salamat. Lolo eh, madto ka na kita sa tarog eh. Nauhayan gid kami. Ano ba to? Lolo eh. Aray, aray, aray. Lolo eh. Madto ka na kita sa tarog.
Gahiti. Silip lang kita tapos uwi na tayo.
Silip, mainom pa gid kita. Nauhayan kami.
Dandahan mga kids.
Nadapa tayo dun kanina, di ba, Gian?
Ah, may tubig pa dito. May tubig pa pala dito, oh.
Hindi pwede mainom yun. Bawal inumin.
Hi, Jillian. Okay ka lang? Nature lover ka ba? Nature lover?
Ay, sorry. Mainom kita ng lakol.
Yeah. Ha?
Mainom kita ta.
Hindi ko alam kung... Punta kami sa Tarog.
Yay! Malikot. Nakapajama. Lakon.
Swerte mo, nakapajama ka.
No.
Wala.
Kuya, sabi ni Kuya dito malikot.
Ha? Si Ating? Ha?
Samag mahimot bukon.
Talon, Jillian. Talon, MJ.
Hindi ka na sa kuya malaglag. Sabi hindi.
Yung mga apo niya ay napagsunod-sunuran na sa kanya.
Ngayon lang ako nakaranas dun.
Ngayon ka lang nakaranas?
Ako din. Di ba kinakain?
Sabihin nyo, tabi-tabi po ah.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Dadaan lang po kami.
Tabi-tabi po. Ang nature.
Tabi-tabi po. Masisiraan lang po kami.
Ha? Sira na?
Bye. Baba.
Ay, wala na.
Nanawan kami.
Baka dito lang sa Gaigib, oh.
Ngek! Yung.
Kaya maingay ha. Tabi-tabi po. Sabi niya.
Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Madumi?
May tubig.
Wala na.
May sabon pa gid.
Wala na.
Sabon ko. May mga sabon patana.
Ah, wala na.
Elminyo na.
Wala na.
May mga sabon patana.
Wala na ito.
Dari, adilyan,
<laughs> <laughs> Inom yung mga bata dyan. Tingin mo, iinom sila dyan. Madumi. Wag na pa, wag na.
Hindi ako man.
Huwag kayo uminom dyan ah. Dati ito, masagana dito yung ano, yung tubig dito dati.
Diyan kami mainom.
Doon sa bahay sa San Jose.
Uy, kami. Kapagod.
Hi MJ, okay lang?
Apa.
Hi Jillian.
Okay lang.
Eh, bakit meron ka dito, ano?
Ino.
Higa. Sayang no?
Madto ka pagid kita tukol?
Hindi na. Wala na tubig oh. Dati, di ba marami ditong tubig? Ngayon wala na. Ay, sayang.
Marami dito.
Nalungkot to si, ano, si Tabing, tsaka si Jillian, tsaka si MJ. Kasi gusto nila maligo sa Tarog. Eh, ito na ngayon, no?
Nasira na.
Nasira na.
May mga sabon pa tayo na di.
Matagal na kasi na panahon.
Sino ba bala naglaba dyan, uy?
Sinira ng mga taong bukid nun.
May mga ano pa oh, sabon.
Ay tagbak ha.
May tubig pa naman dito, pero may part na bumibitak na. Dito, oh. Alanganin na dito na side. Dito lang na side. Bukado, buhay po. Ay, sorry. May kawayan na. Dati dyan kami sa ano, gitna na yan ah. Yung moto na yan. Diyan kami naglalaro. Maliliit pa kami that time. Sino nakakaalala dito sa lugar na to? Sa Malanao. Ayan, pag dito ka pa lang, andyan na si Lula. Yung bahay nila dati dyan eh. Bring back memories. Sitio Malanao. Barangay San Jose. Bitak na yung lupa oh. Dito sa probinsya, tahimik lang dito. Yung mga tubig na rin dito.
<laughs> Dami mga kulisap dito. Ayan, dati dire dito kami naglalaro eh. Daming ano, daming pang abalong. Ha, ha, ha. Yung kahoy oh. Tanda pa sa akin yung kahoy na yan. May bird. Gugulat naman sila, Pay. Andyan pa rin pala yung niyog oh. Taas na yan. Papakita ko sa inyo dito na side. Dati may tarog yan dyan eh. Dyan sa tarog na yan. Dyan. Ay, dyan kami naliligo dati. Pero di ko na alam kung ngayon nandyan pa rin siya. Dami ibon na daplak.